Boss, pwede magtanong, boss? Masaya sana sa inyo dito kaso nakakagutom. May pagkain kayo? Boss, masaya sana sa inyo kaso nakakagutom. May pagkain kayo? Pahingi ako. Okay lang. Ah, kahit isang kanin tsaka isang ulam lang. Ako na? Ako na ba? Boss, pwede magtanong, boss?
Yes po.
Nabasa na kasi ako. Eh, bawal ako mabasa. Nagugutom ako.
Si ano to?
May ulam.
Si ano to?
Ano? Sino ako? Sino ako?
Asan yung mga ziplock mo? Ilabas mo kaya!
Asan na yung ulam nyo? Ano? Oh, okay lang.
Vlogger to.
Oh, nyo na ang ulam mo. Pag libre ba sa libre ulam? Oh, bigyan nyo ang ulam. <laughs> Oh, lagyan nyo ng ulam yan.
Ang layo ng pinunta ko dito. Dito ba, dito ba, dito?
<laughs> Ayun o, galing pa yata ng kabilang ibari.
Aray ko.
<laughs>
Hoy, kadami na yan ah! Baka magkakarinderya ka na ah!
Alright, thank you po, thank you.
Shout out, Bale Angelino.
Alright, let's go. Boss, pwede magtanong?
Oh.
Anong oras sila pwedeng magbigay ng ulam?
Tara, tara, lakas mo ko, bigyan ng ulam.
Ito, dito na lang oh. Oh.
Ulam ba? Para sa'yo yung ulam.
Ha? Hindi man po. Nangingi lang akong ulam. May ulam kayo? Nangingi ako ulam. Sige, kahit anong ulam.
Aray ko.
Okay na yan, bossing. Okay na to. Palag na to. Thank you, boss, ha? Sino?
May camera ko. Ikaw.
Hindi, hindi. What? Ang lamig. Bakit ang lamig yung tubig nyo?
May yelo!
May yelo. <laughs> May yelo pala! Ang lamig! <laughs> It's a bird, it's a plane. No, it's only me. Remember and remember, you remember me, Murph TV.
What?
Oh. Ila, ila, ila. Ila, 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 ila. Hello. Eh, eh, eh. Ate, pwede pa banlaw? Sinabunan ako dun eh. Thank you. Ate, pag binasa niyo ako, manghihingi akong ulam. Saan ako pwedeng manghingi ng ulam na hindi ako mababasa?
Ano, ano?
Manghingi po ang ulam, yung hindi ako mababasa.
Nangingi ka ng ulam na hindi ka mababasa.
Opo. Opo. Boss, plastic na lang.
Ready, ready ah.
Oo, para hindi mabasa. Okay lang, dalawang ulam tsaka isang kanin, no? Thank you, ha.
Ready ka pre ah.
Diba?